Grabe to, mga boss, ha. Ayon sa stats, nasaan nga ba ang pinakamalaking flood control project ng Pilipinas? Bicol Region, 24 billion and 96 million pesos. So, in 3 years yon, 2022 to 2024. So, 2022, 14.4, 2023, 19.6, 2024, 14.57. So, 7 district congressmen po, tas 3 governors, 150 M budget lang ng party list. So, dito tayo sa Davao City. 52 billion, mga boss. 3 years, 2019 to 2022, 13.04 billion. 2021, 25 billion. 2020, 13.745 billion. Yung pinaka-peak niya po, 2021, yung tatay niya ang nakaupo. <laughs> At syempre, palakpakan po si Paulo Pulong Duterte, ang first district congressman. Napakagaling niya. Napakatindi pa rin ang baha sa Davao. Grabe, mga kahombre ko. Very, very stressful. Ganyan pong kagaling ang mga Duterte magnakaw. <laughs> City versus buong region ng Bicol. Nasa mga Duterte ang kaban ng flood control. At isa pa, walang flood control ang makakaya ng Bagyong Kristine. Pero sa Davao City, kaunting patak lang, grabe na po ang baha. Yan po eh naaayon sa statistics natin. So mapapansin natin, makikita natin na palpak po talaga ang patakbo ng mga Duterte. Kaya sana magising na po kayong lahat and make sure na kahit papano eh maging ayos tayo kung ang mamahalin natin eh ang ating mahal na administrasyon. Tandaan nyo, napakarami ding mga trolls ng mga tao na yan. Pero hanggat nandito ko, mauubos ang trolls nyo. Ingat.